Salamat. Kaya lang nagkasugat tuloy ang kamao mo dahil sa akin. Malambing na wika ni Bethany habang nilalapatan ng gamot ang gasgas sa kamao ni Tucker. Bakit ka naligaw gustong isama? Sino ba sila at anong dahilan nila para gawin niyon? Seryosong tanong nito habang matiim na nakatitig sa mukha niya. Hindi agad nakasagot si Bethany dahil iniisip pa niya ang sasabihin. Huminga siya ng malalim. Bethany, hinawakan ng dalawang palad nito ang mukha niya. Sabihin mo sa akin ang totoo. Baka makatulong ako. Hindi siya kumibo. Bethany, nakalimutan mo na ba ang naganap sa atin kagabi? Naging akin ka at ako'y naging sayo. Ano pa bang dapat mong ilihim sa akin? Gusto kitang makilala ng lubusan. Gusto kong malaman ang lahat ng tungkol sa'yo dahil akin ka na, hindi ba? Ano kasi? Ang totoo, nakaabang pa rin si Tucker sa anumang sasabihin niya. Daddy ko iyong matandang lalaki kanina. At iyong sinuntok mo. Siya si Amado Fonte, anak ng kasosyo ni Daddy sa business. Gusto kasi akong ipakasal ng ama ko sa lalaking iyon. Paliwanag niya. Ano? Ikakasal ka na? Mabigat sa loob nito ang magtanong. Agad namang dumepensa si Bethany dahil nakita ang ekspresyon nito. Pero hindi ko siya gusto. Wala akong nararamdaman na kahit ano para sa kanya. Kaya nga ako tumakas sa amin dahil pinipilit nila ako. Kung ganoon matagal na naman ang hinahanap, bakit ka nagsinungaling sa akin? Bakit kasi hindi mo pa sinabi sa akin ang totoo noon? Hindi na mahalaga yun. Sabi mo naman, maiintindihan mo ako, hindi ba? Napabuntong hininga ang binata. Okay, I'll tell you everything. Nang mawala ang mami ko, nagkalugi-lugi sa negosyo si Daddy. Pero sinalo ng papa ni Amado ang pagkalugi ng aming kumpanya at pinautang ng malaking halaga. Pero hindi pera ang gusto nila. Ako ang gusto nilang kabayaran para ipakasal kay Amado, kaya ginipit nila si Daddy. Kaya hindi ako pumayag dahil imposibleng mahalin ko ang lalaking iyon. Galit ako sa aking ama dahil ako ang gusto niyang pambayad sa utang niya. So ang pangalan mong Bethany Villar, totoo bang pangalan mo? Totoong Bethany ang pangalan ko, pero Arcila ang totoo kong apelyido. Tucker, patawarin mo ako kung nagsinungaling man ako. Huwag mo nang alalahanin iyon. Wika nito. Biglang may naaalala si Tucker at gusto nitong malaman. Kung Arcila ang apelyido mo at ipinagkasundo ka kamo ng daddy mo, iisa lang alam kong may sitwasyon na ganyan. Kung tama ang hinala ko, ang pangalan ng daddy mo ay Don Rogelio Arcila ng San Gabriel. Tama ba ako? Oo, alam mo na. Nabalitaan ko na dati, pero hindi ko na inakala na ikaw yun. Kaya pala pamilyar ang mukha mo sa akin dahil nakita na kita sa dyaryo noon. Hindi ko alam na nakilala mo ako. Sinusubaybayan ko kasi ang kalagayan ng ibang kumpanya, tulad din ng ginagawa ng iba sa pag-aari ng pamilya namin. Kung minsan pa halos magkakakilala na rin ang ilang malalaking negosyante. Alam ko na ang status ng daddy mo at ni Mayor Samuel Fonte. Pero ang tungkol kay Amado ay nabalitaan ko na rin. Pero hindi ko inaasahan na makikilala ko sila ng personal.
Natahimik sandali si Tucker. Inamaga naman ni Bethany ang sunod nitong sasabihin. Naalala ko na, maya-maya ay wika nito. Alam mo ba, nakakompetensya pa nga pala ni Papa ang daddy mo dati sa isang government project bidding. Pero lumaban talaga ang papa ko at di naglaon ay nanalo. Buhat noon, isa na si Don Rogelio Arcila sa mahigpit na kakompetensya ng papa. Sa tingin ko pareho silang matigas ang ulo. Natatawa ito sa huling sinabi. Ngumiti si Bethany. Komportable siya kapag gano'n ang reaksyong nakikita sa binata. Yeah, that's my father. Kapag gusto niya, kailangang makuha. Ipipilit pa rin niya kahit ayaw mo. And I hate him for that. Tinitigan siya ni Tucker na parang nanunuri. Ngayong nakita ka na nila, anong plano mo? Maya-maya ay tanong ni Tucker. Parang bigla namang bumalik ang takot na nararamdaman ni Bethany dahil sa tanong na iyon. Ang totoo ay hindi talaga niya alam ang gagawin. Maya-maya ay parang wala sa loob na napahilig siya sa dibdib nito. Bukas palad naman siya nitong tinanggap. Hindi ko talaga alam. Ayoko na talagang bumalik sa bayan namin. Ayoko magpakasal kay Amado. Hindi ko alam. Pero bukod kasi sa hindi ko siya mahal, parang wala akong tiwala sa kanya. Tucker, natatakot ako. Pumatong ang palad ng binata sa kanyang balikat. Tumapik-tapik. Huwag kang matakot. Narito ako. Hindi kita pababayaan. Pangako, hinding-hindi ako papayag na makasal ka kay Amado. Pagkatapos ng lahat, sa palagay mo ba ipapayag pa akong maagaw ka niya sa akin? Tucker, napatingala siya rito. Sa akin ka na hindi ba? At hindi ka niya maaagaw sa akin. Pagkawika niyon ay mahigpit nitong niyakap ang dalaga. Napasiksik na lang si Bethany sa malapad nitong dibdib. Nais na sanang mapanatag ang kanyang kalooban, ngunit may mga kataga pa siyang nais na marinig mula sa mga labi ni Tucker. Ngunit hindi pa yata nito masasambin ito yun. At nasasaktan si Bethany sa isiping iyon. Gulat na gulat si Esther nang mabalitaan ang nangyari. Pero paano tayo natunto ng daddy mo? Alam ba niyang ako ang kasama mo at nagtakas sa'yo? Mahahalata ang takot sa boses nito. Hindi ko tiyak. Siguro nagtanong-tanong sila. O kaya naman baka may nakakita sa akin sa labas. Ewan ko ba? Parang wala nang pag-asa sa himig niya. Nalilito si Bethany. Eh paano yan? Anong gagawin natin ngayon? Iniisip ko na rin pong umalis. Ang kaso inaalala ko rin si Tucker. Hindi niya masabi sa mabait na yaya ang namamagitan na sa kanila ng binata. Isa pa ho baka balikan siya ni Amado at saktan dahil nasuntok siya nito. Malamang nga, salbahe pa naman ang tingin ko dun sa una pa lang. Pero kung lalayo tayo rito, baka hindi na rin niya saktan si Sir. Yaya Esther, malabo yun. Sa tamang inabot ni Amado, duda akong hindi siya gaganti. Pero ano nga ang gagawin natin? Hindi ko pa talaga alam. Iisipin ko muna kung anong magandang gawin. Pansamantala bigyan niyo muna ako ng panahon para makapag-isip. Siguro naman hindi pa maiisipan ni na Amado at ng daddy ko na bumalik dito kaagad. Ay nako, ikaw na nga ang bahala.
Ginamit ni Tucker ang koneksyon niya para makontak ang ama ni Bethany. Sa isang restaurant na pag-aari nila sa Makati sila nagtagpo. Habang naghintay ng matagal ang binata, hindi halatang hindi na ito nag-atubili. Mabuti naman po at nakarating kayo, na walang kasama tulad kahapon. Tulad ng sabi ni Tucker. Pagkaubo ay agad itong sumagot. Inaalala ko rin ang nangyari kahapon, kaya hindi ko isinama si Amado. Wika ni Don Rogelio. Nangiti si Tucker sa narinig. Pasensya na nga pala kayo sa nangyari. Ang totoo, hindi ko alam na kayo si Don Rogelio Arcilla. Nauunawaan ko. Nakikita ko na gusto mo lang pangalagaan si Bethany na aking nag-iisang anak. Kaya lang ay nakaplano ng lahat para sa kanyang kasal. Pero hindi nagmamadali si Tucker na matapos ang usapan nila. Dumating ang alak na inorder niya at sinalina ng waiter ang dalawang baso nila. Sana po ay okay lang kung mauuna ito, sabi ni Tucker. Sure, madaling kausap ang Don. Nakipag-toast pa ito sa kanya. Mister El Greco, Tucker El Greco, kaswal niyang pakilala ng sarili. El Greco, are you related with Clarence El Greco, the great business tycoon of San Simon? He is my grandfather. I've owned some of his business now. Unfortunately, he passed away last year, but he left us a legacy. Magkakilala po ba kayo ng lolo ko? Ah, no, hindi nag- ako nagkaroon ng pagkakataon na makilala siya. Nabalitaan ko lang ang mga tagumpay niya. I'm a businessman too, you know, at saka sino ba naman ang hindi nakakakilala sa pamilya ng mga El Greco? You're always on the broadsheet. Galak na wika nito. Well, thank you. I'll take that as a compliment, Don Rogelio. Arcilla clan is a well-known family too in the South, and I'm glad na makilala kayo. Halatang natutuwa si Don Rogelio sa binitiwang salita ni Tucker. Pero maya-maya rin ay bumago ito ng paksa. Ah, oo nga pala ba? Ano bang nature ng meeting natin ito? Sumeryoso si Tucker. Tungkol kay Bethany, sa anak ninyo, sabi niya. Kay Bethany, bakit ano ang tungkol sa kanya? Gusto ko pong pag-usapan natin ang kalagayan ng anak ninyo. Ikinabigla ng Don ang sinabi niya. Hindi nito mahulaan ang gustong tumbukin ni Tucker. Diretsahin mo ako, Mister El Greco. What exactly do you mean? You know what I mean, Don Rogelio. Unfortunately, andun. Kung ganun, sige. Huwag ninyong ipakasal si Bethany kay Amado Fonte. Sabi niya na may pagdudomina. Tila hindi iyon nagustuhan ng Don. Nagsalubong ang kilay nito. At bakit ko naman gagawin ang sinasabi mo? Anong magandang dahilan para hindi makasal ang anak ko kay Amado? Hindi siya mahal ng anak ninyo. Hindi sila magiging masaya. Iyan ang dahilan kaya siya tumakas sa inyo. Mas pinili pa niya Bethany na maging katulong ko kaysa sa matupad ang gusto ninyo para sa kanya. Walang gatol niyang pagbubulgar dito.
Napapailing ang Don. Hindi nito matanggap ang narinig. Katulong? Pumasok siyang katulong. Nagbibiro ka ba? Tipid na iling ang sinagot ni Tucker sa matanda. Napasubsob ito sa hawak sa noo. Parang sumasakit ang ulo sa napag-alaman. Hinayaan ni Tucker na imuni-muni ng Don ang nagawang pagkakamali ng anak. Maya-maya ay nagtanong ito. Nahirapan ba siya? Kasi ang alam ko ay wala siyang alam sa mga gawaing bahay. Sabihin mo, paano ba ang naging buhay niya? Sa umpisa medyo kinakitaan ko siya ng hirap. Pero likas na matatag ang anak ninyo. Hindi siya sumuko sa kahit na anong pahirap. Madali siyang nasanay. Masasabi kong malaki ang iniunlad ni Bethany buhat ng una siyang dumating sa Manila. May ngiti sa labi ng binata sa pagtatapat na iyon. Naalala ni Tucker ang mukha ni Bethany. May nakitang kislap sa mga mata niya ang ama ng dalaga.